Hello mga kairing for this for today's video na no, bulubulol ta intro pa nga bulubulol na kaya eh. So mga kairing for today's video, wala lang istoryahan lang nato ang about sa interview ni Papi Galang og sa iyang igsuon niya si Payi Galang about sa ilang childhood nga sobra ka sakit, traumatic. So sa galanta ko sa tibok interview sa Tony Talks nila na na feel na ako na feel bisaya yung kaya tanong na, na feel gina na feel <laughs> na feel gina to no ang sobra ka kanang emotions ba ang emotions ni papi dayon ang kanang makita yun mo inside ba inside siya sa ang sakit ang trauma ng iyang naabot sa iyang pagkabata dayon sure makarilita kaya naabot tay mga pinpol childhood di nga halos magkaparehas pero ang kaakuan ng sayaha is ang ihang mama is ginabugaw siya sa bisag bata pa siya 14, 14 years old 13 to 14 years old so nagsugod so atong naibawuan is dancer lang siya sa group dance ni Kuan ni Tony Fowler pero wala dito kabalo sa tibok istorya kung uh, sa iyang kaagi nga siya diha karon sa iyang kinabutangan di ba so nakita na to nga abi na okay ang pagka siya kay syempre sikat na vlogger dancer maayo mo sayaw dayon okay og kahimtang pero what day ta kabalo nga pinakakuan kuan yung pagkabata is na day mga nakakatroma or so, sakit nga pagka pagkabata ba nga bisan og dako na ka bisan pag pila ka decade na still fresh pa sa imuhang uh, una huna so makarilita, kay as ako 13 years old nga na ko ano, ko na experience na ko ang trauma naka traumatic childhood di ba by my own father pero ang siya lang is iyahang mama ginabugaw siya bisag-asa nga lalaki para lang maka-income sila, maka-survive sila. Although sayop, sayop gud ang ginabuhat siya mama kay mo'y ginagamit ba para maka-survive sila. Pero believe ko sa iyang pag-ingon nga bisag wala siya nang pasaylo na pasaylo na niya kay mga gasabtan niya ba sa mother. Pero ang sakuang mo good nga part murag dili pa na ako mapasaylo kay una sa tanan nang I, don't know, murag yun. Ah, para sa kuha ha, murag galisod pa ko kung saan pagkasaylo. Pero hopefully no, one day nga, makuha na itong space atong kasing-kasing ba, makapasaylo sa, ta, sa mga tao nga nanakit sa ato sa una, sa mga bata pa ta. Guys, lahi magod ang kalang emosyon bitaw ni Momo ay tirahon. Ang emosyon bitaw ni Momo ay kanang kanang bitaw ginapasakitan kay dugay siya ma duge siya maghil, dugay siya mag ma maghilom, dili parehas bitaw nga madagma lang ka, madunggaban ka or maunsa ka basta masamad ka physical. Pag maayo na, mag-inom ka antibiotic, mo take ka pin reliever, wala na, wala nang sakit. Pero pag imo na bitaw kasing-kasing, imong emosyon may tirahon, guys. Believe me, guys, maglisod juga kag move on. Maglisod kag kanang sugod so sa una kung unsa bitaw ang imong buhaton. Maglisod ka og ganang kaya move forward nga maka makalimot ka sa imong past. Kaya na maingon sila nga forgive and forget or forget and forgive. Lisod kay na siya buhaton ay uldo nga sayon kay siya istoryahon sa tao. Mensahe Okay, nakalimot na ko, nakapasaylo na ko. Okay, napasaylo na ko, nalimta na ako. na ko. Hindi na tinuod, guys. For me, ah, hindi ganyan na tinuod I try, I try that ka um, gisulayan gi, na siya pero wala yun siya nag work para sa ko kay every time ang good nga kanang bitaw mahuna-hunaan ako siya mubalik kay first of all wala na nga igpasay, no? wala ming ang sa sala second marag gihimo kang dautan sa mga tao especially sa yung family so marag maglisod gag forget and forgive no dayon I know nga, daghan pang mga bata out there, mga babae out there, nga galisod o move, move, sa ilahang, move forward sa ilang kinabuhi tungkol sa ilang painful, painful nga, nga childhood. Kasabot ko, kasabot ko sa inyong gibate kayo. Sabtan sa dana ko sa kong kagalingan nga maglisod yung tag move, maglisod yung tag kanang move on, maglisod tag kalimot, nabina na sa tao nga, bitaw nga, wala, yun, bingang wala yun, nga, yung bingang konsensya sa lawa, na yung nangayag pa sa ilo sa imuha. Kung ka, Tawar ta. sakitan, Then, na mong gunta. Nga masakitan yun Then, na-appreciate na ko ang kaisog ni Papi Galang, no? Kay, grabe ka, ka Kaya grabe niya ka ka-survivor. Kaya na-survive dito niya tanan. Although nga, siguro, kay murag nagdako siya sa city, murag yan lang siguro ang nga anang para ni sa ah. Para ni sa itong kagmaon, or para, ah. para, ah. para, ah. para mabuhay ang mo nang ma, ma, ma feel gud ang mga babae bitaw nga naay mga yun anak bitaw nga pas kay syempre marilit na to sa atong kinabuhi no marilit na to siya nga giunsa nila pag handle lang ilang mga childhood nga yun ana kay ako sa una gi try man ako gi try nako na kalimot pero di gud nako malimtan kay uh, una sa tan first of all wala gud nag nangay pa sa ilo din wala ming ang konsensya sa so magbalik balik gud ba magbalik-balik gud ang kasakit magbalik-balik yun ang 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 trauma bitaw nga nasa imo ang kasing-kasing og -kasing, nasa imo huna-huna kanang na na observeran lang bitaw nako na pag nabitaw kay mga sakit bitaw nga pas sa imong childhood kanang ang imong emosyon dali ra kayo kung masuk kung naa kay di ganahan dali ra kay ka masuko kung naa kay kanang murag makita bitaw nga medyo makakuan sa mga kasing-kasing dali ra kay kamong hilak dayon kanang dalira ra pud kay ka basta imong emotion ba dili mo siya makontrol Mao lang na akong na-experience akong kugalingan nga dili na ko makontrol dayon murag balisa balisa imo hunahuna tungod kay nang daghan bitaw mo sulod sa imong hunahuna -huna, daghan kay questions anak, so abi na ko sa una nga nakita na ko ah, uh, sa Toro Family Specialist si Papi Galang. Makaingon ko, wow, kaswerte niya. Ay, okay, kay guwapa kayo siya. Siksik kayo. Dahil, may kayo siya masayaw. Dahil, okay na iyang family karon then Dahil, cute kayo anak. Magayang anak ba? Something like that. Pero, deep inside, hindi ayun na ada siya ginadala-dala nga bugat. Bugat bitaw sa kasing-kasing. So, hopefully, no, tanan nga babay nga maka experience og mga ingana silang kinabuhi nga padayon lang sa atong kinabuhi mga inday mga madam kanang lisod man sakit man pero i nato sa mga tawo nga nakita sa tuwa nga kaya nato mustan ourselves no awa ta nang sa ilaha dayon kaya nato bitaw i i sa mga tawo nga wala sa tuwa nga nga nang himbarug ka sa si mga ugalingon di ba balayan lang niya punta bisag na ay, times nga sakit gyud labi nagwa sila nang ipasaylo no? go lang niya punta sa atong life mga madam mga inday kay mabut siguro ang timing on sila nga ang, ang panahon panahon kuno mo kuno nay makahilom sa sakit nga imong ang panahon ko, no mo kuno nay na makatabang sa tuwa para maka move forward ta pero for me ah two decades na kapin pero wala pa ko ka move forward wala pa ko ka -move on kay kay la, sama sa kung ingon gaganina wala ming ang konsayang sala then wala pud nang di ba pero murag kay murag kay papi galang murag nang ipasaylo siguro to iyang mama before namatay to iyang mama sa iya ano kay namatay magsayo iyang mama pud 35 years old so siya adto nga time na na siya anak then na realize pud na ako na dili lang di ako ako mugud sa una daghan kay ko sa akong kogalingon nga why nganong ako nganong ako ano yun ani di ba tapos naglonging ko og kanang love love bitaw as as nga nakay papa so more naglonging ko inyo nana something then akong gina compare akong kaugalingon sa uban nga swerte sila because na sila yung mga parents nga loving supportive yung nana so mo siguro nga dugay ko maka move forward sa akong kinabuhi na dayon wala na ko na plano og tarong ang akong future mo siguro na na pariwara tayo mga ngana ba wala ta ka hunahuna og -huna, tarong sa tong kinabuhi but hopefully one day tayo. ingon sila nga ang panahon makatabang daw para maghil, ang tanan nga sakit nga tong gibati but hopefully nga magpadayon for now i tried to move forward with someone sa pamilya akong ginabuo hopefully in God's will no Magde magpadayon siya magtuloy-tuloy kay ang ako mag dream sa una is a simple and happy family siguro mo ni siya way para makalimuta sa atong pinpol nga childhood no kanang magkakuan ka ta one family nga nga panggaon ta i love ta i care ta dayon mo ra bitaw ganang i-treat ka the way you want to nga kanapitang bitaw mo imong gusto nga i-treat ka dili kay eh. i ka mga moral dili ka importante or dili ka special or dili ka uh, dili ka worth it bagay mo na -na ba so hopefully nga magtuloy-tuloy no kay i-try man ako kung bas every day to forget and forgive lagi pero siguro maabot ang time nga maabot gina siya but now di pa ko sure di sad ko makaingon og dili di sad ko makaingon oo but hopefully so to papi nga lang proud kay ko sa yaha kay kay kuan sa so, tawag ana eh? kay strong siya And then, na na-prove sa iyang nga kaya niya despite of everything na siya karon nag strong as a mother di ba so I'm proud of it. So, hopefully nga, mahimo po na nato, no? Mahimo po itong strong as papi galang, no? So, Kaniya kanya-kanya man tagkuan sa tong hinabuhi. But, hopefully, mahimo po nato itong masurvive, ba? Ah. Kay Dili, be at ngayon nga nag-childhood, makasurvive sila. Ang uba oh, na na is mag-suicide na, marag kuan na ilang huna-huna. So, proud ko sa so, mga babae nga nagpadayon, then strong. Saan so, pag nun, ilang mga ang ilang mga nabati silang kinabuhi or ilang nagi ano so nakaka proud so hopefully nga mag nga daghan pa ang ng inspirasyon nga bisan o ging ang iyang kaagi nagpadayon siya sa iyang kinabuhi dayon na nahimo siyang successful as a woman as a mother bisan pag sa mga nakaagian nga sakit di ba so before ita mahimong emotional daring napita kay murag hilakon ako murag imagine magudkog mag ka ng unsa ka sakit ba dayon nag-imagine ko mga butang bitaw nga anong nahitabo siya mo na nga pag na nga mga topics dali ra kay kumapiktuhan kay lagi lagi ana so hopefully sa mga kababaihan na nga nakaranas og nga yun, ana nga panghitabo go lang mo mga madam mga day, ayaw mo ayaw mo kanang kunong sa yung kinabuhi tungod lang sa iyang nana. Padayon ta, strong always. Then, syempre, mangita mga tao nga mo care good sa ato Ah, kay usapon na siya nga makatabang para makamove forward ta. Ah. Dayon, syempre, mag-amposad ta. Ako, usahay, makaingon dito ko nga napasagdaan ko. Pero, di po na ako ma-question si Lord nga, no? Kay, despite of everything, sad ko nga, ginagaid ko niya apan dili lang yun wala lang yun ko nabilong sa mga tao bitaw sa palibot nga makaguide po sa imuha mo na usay masaag ka so maura to for today's video